Bahin dito na.
Ayan po guys, yung nasa likuran ko na poste, yan po ay solar light. So, natuklasan namin ngayon dito na basag na pala ito. Binato daw yata ng mga ng mga bata.
Bahin di diharani.
Ewan ko kung sinong mga binatilyo yan yata.
Ta mula.
Mga sabi nila, yung dumadaan dito, uh, yun ang bumabato sa poste na yan.
Diri gusto kaupayan.
Ayaw nila na magliwanag yung daanan nila, lalo na pag sa gabi. Alright guys, welcome back to my vlogs. Dito naman po tayong muli sa ating YouTube channel, The Mel Duran Channel. Bago tayo magpatuloy mga kaibigan, please don't forget to like, subscribe, and hit the button bell para ma-updated kayo lagi sa aking mga ina-upload na videos. Tara!
Kaya di man din mga mabunsay oh. Oh. Daanan ba?
O say mga kaibigan, napakaganda ng ating daanan ngayon dito. So nagawa na po. So ito ay ginagawa kasi yung mga estudyante noon ay nahihirapan dahil dito maputik noon. So mga batuhan pa ito do, noon. Pero ngayon, ah, maganda na ang paglalakad kasi na simento na po ito. Ginagawa na, may flooring na.
Ganda na mga kumpanya.
Uh, maganda na ang paglalakad ng mga kabataan. Lalong-lalo na yung mga estudyante at lalong-lalo na yung maliliit pa, mga elementary, lalong-lalo na.
Una-una.
So ito po'y nagawa na po. Maganda na ang paglalakad ng mga kabataan. Hindi na sila mahirapan kasi noon putol-putol at mayroong malalim, mayroong uh, walang simento. So bato talaga at putik, kaya dito sila po'y nagpapasalamat dahil maganda na ang daanan. Okay, di ba? Tara, patuloy lang tayo mga kaibigan, patuloy lang din sa panood kasi pupunta kami doon sa Baras. At maglalakad lang kami. Exercise lang to mga kaibigan kasi maganda rin yon ang la, mayroon tayong pag-exercise o ehersisyo sa ating katawan para magiging malusog tayo, di ba? Tara! Samahan nyo kami mga kaibigan.
Ito na. Mm. Hello.
Mm. Yan ang mga Three Musketeers. Masulong na nga to baras.
Masul.
Tulong nga di baras. Exercise mga tuhod.
Exercise, tuhod.
Adi kay kontrato banwa sa tuloy ko na ini. Kakagid. Ikageron na nga ni.
Dadagdagan pa itong mga kwan. Mga Corex.
Dadagdagan pa ito mga pinangalkal.
Ayan. Nagsasama ang mga Three Musketeers. Manayo ko na inom.
Manayo kami inom.
Ang hustler good manginom.
Ang mga parag-inom gad.
<laughs>
Dito nga nin wine, di na atong pagtalak na nga di.
Mm-mm.
Ang pagin
Buyag na. Ayan guys, nakita nyo, napakaganda ng view dito. O, di ba? So, pwede kayong maliligo dito pag uh, high tide kasi mano din to dito malalim at mayroong mga malalapad na bato, pwede kayo ditong uh, kakain, maglapag uh, ng yung mga kakanin na dala-dala nyo.
Oh, may solar man di banda.
So maganda rito mga kaibigan. Ayan po, umpisa na po. Oh, nandito pa lang mga poste ng ano, uh, solar. So maganda na mga kaibigan dahil ang paglalakad ng mga kabataan o mga estudyante, lalo na pag sa gabi, maliwanag na. Yung magabihan sila, may liwanag. So hindi sila mahirapan, hindi katulad dati na magkapa-kapa kayo, lalo na pag walang flashlight. So malaki ang pinagkaibahan noon at ngayon. So dagdag ito, kagandahan ng ating daanan, nilagyan ng solar para time na magabihan ka, hindi kayo mahirapan.
Man man tingog
O di ba? Napakaganda guys, maganda.
O ano ano ini nagsiring bata nga
Ayan po mga kaibigan, yung poste na yan nasa likuran ko, basag na yan. Hala, mga kaibigan, ngayon ko nakita talaga na basag na pala itong poste na isa.
Ba hindi di arani.
Bangin pa ko ang tubo.
Unang-una, yan ang una kong nakita na may basag na pala.
La mula.
Imagine niyo mga kaibigan, Uh, ginagawa ng paraan ng ating mga barangay officials, ng ating mga naitutungdan, yung ating government na mapaayos ang ating daanan, nilagyan ng solar para lumiwanag, magliwanag ang daanan, lalo na pag nagagabihan.
Diri gusto pagbayad. Yung pati subo, waray. Hindi yung dapit kalinduran, gipamukot. An una? Pan, gipangkuan na?
Pero anong ginawa nila mga kaibigan, natuklasan namin ngayon na may basag yung poste, basag yung ilaw ng solar natin. So hindi maganda kaibigan, kaya kailangan tong masupil yung mga bata na gumagawa ng hindi maganda sa ating barangay, okay? Yan po mga kaibigan, mayroon na naman pong poste dito, basag din po ang ilaw. Talagang binabato ng mga bata kasi hindi yan mababasag kung hindi binabato. Mayroon pang isa na, na nandun pa talaga yung bato na binato, nasa, nakasabit pa. Imagine nyo guys, napakawalang mga modo tong mga bata na to. Kailangan to madisiplina. So hindi maganda yung ginagawa nila kasi ito ay ginagawa natin sa ating barangay para mapaganda ang ating barangay. Uh, sila naman ang nag-distract nito. So, so napaka-destructive naman itong mga bata na to. Huwag naman po.
Waray lama. Kuan o, nakaabot na ngayon kita. Andun ba may solar pa dito. Maupay na gadun ta kami liwanag na nga di. Adilod, waray ada mabuong.
Wala man, oo. Maupay palit ka mata. Mm, bagay, sakto, pantaya, eksakto pa. Waray ada kabato ini, solar.
Waray good kayo.
Ay.
Tagapagsangan, aris na parag bato. May mga solar dito, mga buong.
Ambot ini ko nalaga pa.
Nalaga pa ito kay kompleto pa ila.
Nag-charge pa oh.
Pero dalagan.
Ayan guys, ito po yung hagdanan.
Hmm, montado na po niyan.
Uh, matagal na po to.
Release na na.
Kaya kailangan na rin tong marirepair.
Yeah, galing.
Kasi panas na po mga kaibigan, no? Kailangan tong ma-repair kasi pag uh, umuulan dito, madulas to.
Hindi?
Kaya kailangan na talaga mapalitan to.
Kay napanas naman niya yung hagdan, ano?
O, di ba guys? O, kasi pag once na umuulan yan, sigurado may slide ka dito.
Oo.
Kaya kailangan maayos din to.
Ambot pa ako pag nanawan dili naagi na doy, adik didi, naagi didi.
Didi. Sa di kak didi maagi.
Diri kuan nga ni magpatron nga ni ug magbaktas. Magdara reserba nga tsinilas.
Ang siya na nga may ada pambaktas.
Oo kay
Ayaw pag-step in mo daan.
delikado. Slide.
Puro pa ko makauli.
Ayan guys, sa wakas nakarating na din kami ng Baras.
Ay, nakarating din sa wakas.
Pero yun po ang aming natuklasan, yung mga solar lights na may pusti. Mga basag na po yung iba.
Oo, babatian daw na mag...
Huwag naman po ninyong gawin yan kasi yan ay project ng ating iski. Kawawa naman po yung ating iski.
Oh.
Maawa naman po kayo.
Waray na liwat.
Nagsisikap siyang magkaroon ng project.
Sinasira na yan.
So nilagyan ng mga solar yan para magliwanag yung daanan. Para din yon sa kabutihan nating lahat. Kasi maraming dumadaan dito, hindi lang kayo. Kaya please, huwag naman ninyong gawin yan. Magtulungan tayo mga kaibigan. Huwag niyong basagin ang ating mga solar lights kasi ito ay nagbibigay ng liwanag sa ating daanan.
Yun lang. Parang tukod.
Lalo na pag nagagabihan tayo maglalakad dito o lalo na kayo mga taga rito.
Mm-hmm.
So please lang, huwag naman niyong gawin para sa kabutihan ng ating barangay, kabutihan nating lahat. O di ba?
Hello, madam. Good morning. Nakaabot kami nga di.
Pulos na ka ng kabataan, waray dagko na. O, waray oo, waray pandagko.
Ano ko teenager.
Yan. Tinang pili na dida.
Hmm. Adi. Di man kita ni maigo.
Igo ito.
Nay. Waray ito.
Elastic ito.
Hapa pala. Waray na.
Oh, may may da didi okay okay.
Okay, okay ini.
Oh, tuman.
Ang dulo raw di ba?
Dulce?
Oo.
Ah, ano ako ay?
Ah, ito Manila.
Wala na uli-uli no.
May mga anak mo na dito.
Nadaraga na adto.
Waray, ano, balay ito ni, hatag naman niya, niya, ihipagla. Kan, taga-trabaho hala siya.
Mangga.
Ayan guys, may mango kami at may banana.
Kantoy? Saging. Yan. Hatag ini ni
Binigyan kami ni Margie Bonita.
Margie.
Pinuro.
So, thank you sa banana at saka sa mango.
Pinurot.
May dala din pa uwi. Uwi na mga kaibigan. Uwi na kami. Bye-bye. See you next time.
<laughs> Margie Sagrado, ang Bonita.
Bonita. Bonita yan siya.
Oo, Bonita. So may mga dala kami pag pagkadto waray dara. Pag uli, may bit-bit na pasalubong.
Napasalubong kami.
Okay guys. See you next time. Bye-bye you. Don't forget to like, subscribe, and hit the button bell para ma-updated kayo lagi mga kaibigan sa aking mga ina-upload na videos.
O, di ba? Kita-kits tayong muli for the next video.